So guys, naglaba tayo ng mga kurtina dito sa bintana. Kasi palapit na ang Chinese New Year. Kailangan malinis. Ayan. Tapos ko na to siya nilabhan guys. Ibalik ko na to. Oo. Kasi isa lang kurtina dito.
What?
Oo. <laughs> So, ito na siya guys. Ilagyan ko na siya ng ano para maano ko na siya doon, mabitay na siya doon sa paglagyan niya. Ayan. Ano, bali lima tong bintana. Dahan-dahan ko lang siya nilabhan. So, may naiwan pang isa guys. Oo. Hindi pwede natin lahat labhan agad kasi walang sampayan. Nandito kami sa taas. Oo. Ang hirap dito kaya dandahan. Hindi din natin isahin na sobra ng ano ba dito ang wala namang ang bintana, wala nang mga kurtina na sobra ng liwanag. Oo, hindi din pwede kaya dandahanin na lang natin. So dito tayo ngayon para ibalik na to siya guys kasi tapos labhan, balik agad. Oo, <laughs> ganun, ganito dito guys. <laughs> So ilagay na natin to guys. Gagamit ako ng hagdan kasi sobrang taas. Kung walang hagdan hindi pwede guys. Oo. So ganyan talaga ako sa tuwing ako'y maglaba ng mga kurtina nila dito guys. Oo. Ayan. Ganun lang, kadali din. Kasi manipis man din yun siya guys na kurtina kasi madali lang ano din magtuyo. Ayan. So yung isa na naman yung pangalawa. So, ganito lang ang buhay na ko guys. Basta Chinese New Year, sobrang busy ko talaga. Laba dito, linis doon. Ayan. Yung isa, mabigat yan siya guys. Hindi kailangan talaga yan iwashing. Hindi ko yan kamayin. Uy, sobrang bigat yan. Ayan. Inano ko na yung isa guys. Yun, parang ano din siya. Mabigat-bigat lang siya guys. Kaysa yung isa yung una kong nilagay. Kasi nipis lang yun siya. Parang lace. Yung ito, yung parang hindi siya maliwanag talaga ba kung araw kung example, i-ano natin, i-close. Charot. Ayan, buhay OFW.
So, nabalik na natin yung kurtina guys. Ganito siya kahaba. Ayan.
Simple lang man yun siya guys. Uy. So malinis na yan. Kasi hindi na yan, parang maitim na yung color niya yung hindi ko pa siya nalabhan. Iba kasi nga yung mga kurtina guys, double-double na oh. Hindi kagaya dati, isa lang ilagay sa bintana, wala na. Ito, dalawa.
The next day.
Hello guys, andito na tayo ngayon sa supermarket kasi may bilhin ako. Oo. <laughs> Pili-pili daw tayo dito. Ayan. So may sobrang laking orange guys. Oh. Sa Chinese New Year ba na orange guys? So ikot-ikot ako dito ngayon sa area na mga prutas at saka gulay. Oo.
Naghanap ako ng chichirya, pero wala akong mahanap na anong gusto ko. Kala ko yung may chichirya sila na Philippine ba dito.
Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching everyone.
Grocery.
Simpleng video lang po to. Salamat.